Bilang isang love team partner ni Barbie Forteza, nagbigay ng kanyang opinyon si David Licauco tungkol sa kanilang magandang samahan sa isang panayam kay Nelson Canlas para sa G M A Integrated News. Sa nasabing interview, tinalakay ni David ang kanilang malapit na relasyon at ang mga pangyayari kaugnay ng breakup ni Barbie kay Jak Roberto. Sa kabila ng mga spekulasyon ng kanilang mga tagahanga tungkol sa posibleng relasyon nila, binigyang diin ni David na mahalaga na bigyan si Barbie ng oras upang maghilom mula sa kanyang nakaraang relasyon. Ayon kay David, kailangan nating isipin na si Barbie ay kakalabas lang sa isang relasyon at dapat natin itong igalang. Kailangan niyang mag-heal. Ipinahayag niya na nauunawaan niya ang kalagayan ni Barbie, na kasalukuyang nag-a-adjust pa matapos ang kanilang paghihiwalay. Nang tanungin siya kung may nararamdaman siyang espesyal kay Barbie, tapat na sinabi ni David na labis ang kanyang malasakit sa aktres. "I care for her a lot. I just really care about her a lot," ang pag-amin ni David. Binanggit niya ang kanilang matibay na koneksyon, na hindi lang sa mga pagganap sa kanilang love team kundi pati na rin sa personal nilang samahan. Habang tinatalakay ang kanilang dynamics noong kasalukuyang relasyon pa si Barbie, inamin ni David na may mga pagkakataon din siyang nakakaramdam ng kaunting pagkaabalang emosyonal. "Siguro before, like transparently she was taken, di ba? I mean, Barbie has always been caring," aniya. Ayon sa kanya, bilang isang love team, natural lamang na magkaroon ng malapit na ugnayan at malasakit sa isa't isa, ngunit may mga hangganan din ito, lalo na kung ang isa sa kanila ay may kasalukuyang relasyon. Oo, di ba, na parang caring. Siyempre kapag may ka-work ka, di ba, kailangan naman talaga, especially sa love team context, di ba, you have to be caring and Barbie's someone I really care about, dagdag pa niya. Matapos ang breakup ni Barbie, inamin ni David na may pakiramdam siyang maluwag na ngayon sila sa isa't isa. "Feeling ko, kahit naman sino na nasa situation ko, kapag taken, hindi ka naman gagawa ng alam mo yun, ng medyo extra, di ba? Extra care. But now, obviously, when we were together, I care for her and ayun syempre, mas maluwag nga," sabi ni David. Ipinahayag niya ngayon, bilang single na si Barbie, hindi na niya kailangang mag-ingat sa mga pagpapakita ng espesyal na pag-aalaga sa kanya. Pinaalalahanan ni David ang mga tagahanga na walang dapat ipag-alala tungkol sa kanilang relasyon ni Barbie, at dapat nilang intindihin ang kalagayan ng aktres na kasalukuyang dumadaan sa isang mahirap na yugto ng kanyang buhay. "We have to be respectful. Kailangan niyang mag-heal," diin niya. Hindi rin itinatanggi ni David na may espesyal na pag-aalaga siya kay Barbie, ngunit ang kanyang pangunahing layunin ay magbigay ng suporta sa aktres sa ngayon, habang nag-a-adjust ito sa bagong chapter ng kanyang buhay.
Sa huli, ipinakita ni David ang kanyang malasakit at paggalang kay Barbie, na kahit pa man ang kanilang relasyon ay nakatuon sa pagiging love team, naniniwala siya na ang pagkakaroon ng respeto at malasakit sa isa't isa ay isang mahalagang aspeto ng kanilang samahan. Sinabi niya na siya ay patuloy na magiging andyan para kay Barbie, hindi lamang bilang kasamahan sa trabaho kundi bilang isang tunay na kaibigan. Ano ang sa inyo sa balitang ito?